Ito po yung unang uwi natin after 10 years hindi tayo nagbakasyon. Ayan. So ito yung aming lumang kubo. Ayan, makikita niyo, sabi niya, huwag daw kayo maingay kasi naririnig ko yung TV na nanonood sila. So ito yung una naming kubo. Ayan, sinurprise ko sila, sabi ko may padala. May padala akong box kaya sunduin niyo ang sumundo yung aking hipag, yung asawa ng kapatid ko. So wala silang kamalay-malay na ako yung darating. Ayan sila, kinatok ko na sila. Unang biktima ang pamangkin ko. <laughs> Gulat na gulat siya. <laughs> Yung mukha niya. Hindi pa naman ako nakita nitong isang to mula nung pinanganak. Ayan, sa video call lang kami nagkikita. <laughs> Ayan yung pangalawa. Tingnan natin kung sino yung lalabas. <laughs> Ayan. Tingnan natin kung sino yung lalabas. Tingnan natin sino yung lalabas. Wala pang nalabas ah. Ayan yung pamangkin ko. Ay, yung isa. Ito naman yung aming bunso. Bunso namin yung kapatid ko. Bunso namin. <laughs> Para lang kaming <laughs> nagkagulatan ba? <laughs> Style na yan eh. Maano yan eh. Tingnan mo, nagulat din siya. 10 taon din kasi kami hindi nakita eh. <laughs> Ayan. And guess who? Ang mahal kong ina. <laughs> Napapalakpak na wala sa oras ay. Tingnan mo. Ay, may ano pa, may kasabay pang ano, taas pa ah. <laughs> Gulat na gulat din siya eh.
Si Tita, bay, si Tita. Eh, si Tita.
Oh! Hindi naman ang pagbuhay, kabukuran mo.